Lang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa idol ko na si Alfredo Baisan, For Heart Vlog, Pedro Ibura, Nato Ibo, Choi Mutia. Shout out, bro. Ang Hiwaga ng Kalikasan, shout out. Tony Puhida, shout out. Beverly Ligan, shout out. Edison Mariano, alias Mao ng Igorot, shout out. Ramon Suarez, shout out, bro. Elmar Palmas, shout out. Sa akong mama sa Mindanao, Jane Rua, shout out, ma. May bago tayo mga guys, papakita. Ngayon ko lang nakita mga guys. Ayan po. Oh. Dahon po siya guys, magkadikit. Ayan oh. Ayan. Isang tangkay lang siya, pero magkadikit sila. Ayan po. Ito ay maganda po panangkap sa panghalina guys. Ayan po guys. Sa mga mahilig sa mga babae dyan, ito po yung maganda isangkap. Hanggang dito na lang po guys. God bless us all. Maraming salamat sa panonood. Palang umaga mga guys. Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa idol ko na si Alfredo Baisan, For Heart Vlog, Pedro Ibura, Ang Hiwaga ng Kalikasan, Tony Puhida, Nato Ibo, Choi Kamandag, shout out bro. Wendell Jan Tabunyag Ladore, shout out. Melkian Lamoste, shout out. Beverly Ligan, shout out bro. Elmar Palmas, shout out. May bago tayo mga guys. Mutya ng linta. Ito po. Ayan. Ito po ay may bertud na tagabulag. Panghalina. Maganda po ito guys, itangan. Swerte din po ito sa negosyo. Maganda po dalhin po sa paglalakbay. Shout out po sa mama ko na si Jane Rua. Shout out ma. Ayan po mga guys, hanggang dito na lang po. God bless us all. Maraming salamat sa panonood.